Okay, gawa tayo ng short video ngayon. So share natin yung kunting kaalaman natin. Ang problema natin dito ay lusot yung preno. Kung mapapansin nyo, bago na po yung kanyang brake master, pinalitan na nila. Pagkatapos nilang mapalitan ng brake master, siyempre nag-bleed sila. Nakaubos na sila ng dalawang litrong brake fluid, hindi pa rin nila na-solve yung problema. Lusot pa rin yung preno. Silipin natin yung ilalim kung bakit lusot pa rin yung preno kahit marami nang na-bleed. Ayan. Uh, pagkasilip ko, unang bumungad sa akin, nakita natin kaagad yung bleeder screw. Yung bleeder screw niya ay nasa baba. So dapat yung bleeder screw na ito, ayan, ay dapat po nandito yan sa taas. Yan dyan. Para mailabas na, para mailabas yung hangin pag nag-bleed tayo. Bakit naman kasi napunta yung bleeder screw sa baba? So imbis na nasa taas yan. Ang ginawa kasi nung unang gumawa dyan, binaklas ba yung dalawang brake caliper. Pagkatapos hindi na naibalik ng tama. Yung kaliwa napunta sa kanan, tapos yung kanan napunta sa kaliwa. So ayan. So ayan, lagi natin tandaan, dapat yung bleeder screw ay nasa taas. Okay.